Sadyang tunay talaga ang kasabihan na kailanman ay hindi mananaig ang kasamaan laban sa kabutihan. Unti-unti na ngang lumiliwanag ang kadiliman at finally, mabubunyag na ang buong katotohanan. Magbabayad kayong lahat. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na at yun na nga mga kachika. Matapos siyang pigilan ng House of Representatives na padaluhin si Zaldy Co, Navotas Congressman Toby Tiangco, walang pagdadalawang isip at buong tapang na kumanta na sa Senado. Hindi mapigilan ng marami sa ating mga kachika ang mangilabot sa mga pasabog ng Navotas Representative na si Toby Tiangco, kung saan ay pinangalanan niya lahat ang mga sangkot sa maanomalyang 2025 national budget. Gayon din ang budget insertion na ginawa at alam daw ito ng small committee. Ito ay kinabibilangan ni Minority Leader Marcelito Libanan, Majority Leader Manix Dalipe, at the former Senior Vice Chairperson ng Committee on Appropriation at Marikina Representative na walang iba kundi si Stella Quimbo, na ngayon pa lamang ay halos paulanan na ng mura ng marami sa ating mga kababayan. Ayon pa nga sa naging revelasyon ni Toby Tiangco, ang makapangyarihang small committee na binubuo nila Libanan, Dalipe, Quimbo at Zaldy Co ay isa sa mga punot dulo ng dahilan kung bakit nagkaroon ng budget insertion ang 2025 national budget. Sa mga ebidensyang inilabas ni Tiangco, hindi nito napigilang pangalanan sila House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na di umano'y punot dulo ng dahilan kung bakit tila ginahasa ng tuluyan ng mga mambabatas ang pera ng taong bayan. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang napasigaw at ayon nga sa kanila ay oras na na mapatunayan na talagang may sala silang lahat ay dapat lang talagang parusahan sila. Hindi lang sapat na tanggalin sila sa kani-kanilang mga pwesto dahil ang nararapat sa kanila ay talagang mabulok sa kulungan. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, sinibak nila si Chiz at si Senator Marcoleta para pagtakpan ng malawakang korupsyon sa ating bansa, ginawa ng mga korupsyon politiko. Hintayin natin ang hatol ng ating Panginoon. Si Senator Marcoleta lang ang nakialam sa kalagayan ng taong bayan at bayan. Mabuhay ka, Sen Marcoleta. Tuloy lang sa iyong totoong layunin para sa taong bayan. Ikaw lang ang may malasakit sa bansa natin. Go, go, go lang. Nasa likod mo kaming taong bayan. Ano ba ang ginawa ng Senado? Kung kailan lumilinaw ang kalakaran at saka pa pinaalis si Marcoleta? Bakit pinoprotektahan ang mga magnanakaw? Sino na ba ang papapel na Cromwell? Manindigan na kayo. Ang finance hindi makapagbigay ng paliwanag na saan ang pera. Buti na lang Nagsabi ng totoo. Tinanggal na sila Attorney Senator Chiz Escudero at Senate President Attorney Senator Marcoleta as Blue Ribbon Committee. Tinanggal po silang dalawa nang dahil po sa pagkabulgar ng mga pangalan na involved po sa malawakang korupsyon sa anomalya sa flood control projects. Kawawa ang bansang Pinas. Stay strong. Ingat po. Mabuhay po kayo. Senator Chiz, Sen Marcoleta. Buti na lang nagsasabi ng totoo ang Discaya. Mga totoong kontratista, sumama na kayo para hindi na maubos ang kontrata ninyo sa mga nanghihingi sa inyo para magawa ninyo ng maayos ang inyong kontrata. Luminya na kayo sa tamang kalakaran, huwag pahintulutang sunod-sunuran sa mga kurakot at mapagsamantala. Tumulong sa paglilinis ng pamahalaan. Pinalitan nila si Chiz at Marcoleta para i-twist nila ang ibinunyag ni Discaya. Iko-connect na naman nila yan sa Duterte. Pero alam ng mga mayorya at matitinong Pilipino, masasama nilang galawan. Patunay, pinakamataas ang ratings ng VP, mas lalo pa natayo. Napatunayan na yung sinabi ni VP noon. Totoong talagang Zaldy Co at Romualdez ang may hawak ng budget ng Pilipinas. End quote.
Pag-uusapan po natin ito po, no, yung pong ito pong naganap na bakbakan, no? Nakita na po natin, nakakahiya po yung ating Senate President ngayon na tila sunod-sunuran. In fairness po kay Chiz Escudero, no? Kay Chiz Escudero po ay kahit papano, bagamat nung una akala natin sunod-sunuran lang rin kay Martin, kahit papano nung siya na po yung nanalo po, yung natalo po pala yung administrasyon nung after ng midterm election, eh nagbago po ng stance itong si Quezon Escudero, no? Hindi na po siya sunod-sunuran, talagang pinangatawanan niya. Lalo na po sa usapin ng impeachment. Hindi po siya, alam niyo kung utos-utusan, no, ng mga congressman ang mga senador, gano'n na lang. Pero kahit papano po, kahit hindi po tayo believe din kay Chiz Escudero, eh ang laki naman po ng diferensya nila ni Tito Sotto, di ba? Si Tito Sotto po talagang harap-harapan na ano eh, na eto, makikita niyo po, no? Si Bryce Hernandez, ito po yung sentro na naging usapan nila eh. Si Bryce Hernandez po ay ano po, no? Ito po ay na-contempt at kasalukuyan pong hawak ng Senado, no? Pero ipinamigay po, no? Sumunod si Tito Sotto sa request ni Martin Romualdez. Ipapakita ko po sa inyo pero magbibigay lang ko ng background, no? Ngayon po lalo nating nakikita kung ano po yung papel ng Tito Sotto. Kaya ito, alam na natin yan eh. Si Tito Sotto talagang tutayan ni Martin eh. Pero ito po, makikita nyo po ngayon, ang nakakahiya rin po itong mga bumaliktad, no? Ayan, yung mga Villar, alam na alam natin kung bakit. Shoutout sa iyo, Placido Pilosopo. Baka may announcement ka ng mga rally dyan. <laughs> Makasama tayo. Alam nyo po, ito pong si Yung mga Villar, yan talaga, kompromiso talaga dahil sa binanatan sila ng binanatan, hindi sila nakatagal sa banat na sa Prime Water at saka dito sa iba pa nilang hanap buhay, yung meron pa yata binanatan sila dun sa may kooperatiba, yung meron electrification. Kung ano man ang tawag doon, parang Meralco nila. <laughs> Meralco doon sa lugar na yun. <coughs> Okay, confidential pa daw muna. Sige, para maihayag na natin kung meron ng rally. <laughs> Ngayon po, ito po, yun nga po yung isang naging usapin, no? Ikalawang naging usapin dito sa pagtatalo na to. Papakita ko po sa inyo mismo yung pagtatalo. Ayan, no? High-tech na tayo ngayon. Eh. Ayan. Makikita nyo na po. Isa pang pinagtalunan, yung pagiging Blue Ribbon Committee ni Marcoleta, no? Yun yung sinasabi natin. Mayroong yung mag-asawang Discaya, nanawagan po yung Blue Ribbon Committee nung panahon ni Marcoleta na poproteksyonan sila kung sila po ay lalabas, no? Kung sila po ay magpapahayag. Bakit naman po nung hindi na siya Blue Ribbon, parang tinabla na lang, no? Mawawalan po ng isang salita yung Senado. Para pong ang mangyayari, wala kayong palabra de honor. Buong akala ng Discaya, kaya sila lumantad, mapoprotektahan sila, di ba? Eh ngayon, biglang nagbago lang ng leadership. Yan po yan, ang pangit po talaga. Ang pangit ng ginagawa na to ng mga senador, no? Nagpapakatuta sa House of Representatives. Mga kapatid, pakinggan na po natin, mas maganda na po mula na sa kanila. Ako nalibang eh. Malamang malibang din kayo, hindi naman po to mga usapin ng mga batas-batas na inaantok tayo, no? Ito po, sagutang maliwanag. Kaya yung kay ano, yung daldal ng minority floor leader, minority leader na si Cayetano, hindi ko na po sinama dito. Yung actual na lang, yung kay Marcoleta, kay Bato, tsaka yung mga sagot ni Tito Sotto. Para makita nyo po, wag na po yung mga kala Jinggoy, yung kay pangalan no, si Alan Peter Cayetano. O, minority leader ka, yung kapatid mo nasa kabila. Hindi ba masyado kayong ano, masyado kayong wais na pamilya? <laughs> Pakinggan na po natin ito.
To attend your hearing tomorrow, September 9, 2025, 9 a.m. at the People's Center, House of Representatives. We expect that he be returned safely immediately after the said hearing to the Senate. So this is very categorical, Mr. President. Their request that he be called for hearing in the House of Representatives was conditioned upon his safely return to the Senate. There is no need for a motion, Mr. President. I was still the chairman of Blue Ribbon Committee at the time, and it was very clear that we committed him to the custody of our Sergeant at Arms. Not in Quezon City, not anybody else. And so, as already asked by Senator Alan, we are not supposed to change the rule.
I move, Mr. President, that he be back immediately to the custody of the Senate, not only because this is the condition that you gave them, but more importantly, in order to erase the perception that if he is here in the Senate, he is not safe. I will reject the idea that if he returns in the Senate, manganganib ang buhay niya. It is as if that we're giving credence to his statement, which I believe is not true, Mr. President.
Mr. President.
Majority Leader.
Yes, Mr. President, with due respect to our colleague, Senator Marcoleta, there was an intervention. Actually, he was supposed to come back to the Senate, but the Speaker of the House had intervened and asked if he can be kept in the House, which you did not agree. And you said that we will put him in the PNP Custodial Center under the custody still of OSAA and the Senate.
Legal custody of the Senate still.
Yes. So when he wrote the letter, Your Honor, wala pang intervention. So walang kasalanan dyan si Senate President. He was going to bring him in, but we are not bending any rule because the Senate President already
But the request,
Tignan nyo, hindi naman po, wala naman pong kinalaman yung mga rule na binibend dito. Wala po. Ang linaw po nyo, nasa custody ninyo si Bryce. Bakit nag-request lang po si Martin Romualdez ay nabago na po yung custody bigla. Hindi na, tama yung pinalalabas. Ha? Na kayo po ay sunod-sunuran dyan kay Martin. Tuloy po natin.
has set the rule which allows us.
Mr. President, the request of the Speaker of the House of Representatives is inconsequential here. Legal or otherwise, the custody must be here. They are only asking us to lend him to their committee. The legal custody is still acquired by the Senate. And then the committee was the one who ordered him to be legally detained in the custody of the Senate. The committee was the one who did that, not the Speaker of the House of Representatives. He could request that. But we are sorry to deny that because the legal custody, legal or physical, is still with the Senate.
Maybe, Mr. President, Mr. President, yeah. Mr. President, I think the points raised by Senator Marcoleta are valid. I think at the time, the witness had no fear of his life, but now he has fear of his life. We will guarantee that he's safe, even if he's in the Senate. No, so we're guaranteeing his safety if he's here in the Senate. But let's also be transparent, Your Honor, because I think the question there is, kung meron bang mag-iimpluwensya pa sa kanya, di ba?
That was the point of the minority leader.
Later on. Correct.
There might be a perception that if he is here, he might be influenced by someone. That is also the minority leader made mention of that.
Correct, Mr. President. And that's why I believe the Senate President made the decision to keep him in a neutral area, which is the PNP Custodial Center. But then again, Mr. President, we're a deliberative body. If the body would wish him back here to the Senate, then we can discuss it further.
Mr. President, just a quick intervention.
Go ahead, Senator Lacson.
I would like to echo the earlier manifestation of the Majority Leader. Yung letter po ng ating Senate President was valid before the intervening event occurred.
So we cannot invoke the letter of the Senate President kasi wala pa yung intervening event na mayroong request from the Speaker of the House. And the Senate President, using his own wisdom, granted the request, but we are not given or we have not given the legal custody of Bryce Hernandez to the House. We still maintain or retain the legal custody over his person. And as I mentioned earlier, kung kailangan siya ng House, they will have to seek permission from the Senate President.
Again, yes, so they are not in custody.
Thank you, Mr. President.
Yes, Senator De La Rosa, yes, go ahead.
Thank you, Mr. President.
Ang daming tagapagtanggol ni Sotto ah. Kita mo ha, sinabi po ni Ping Lacson na may request si Martin Romualdez. Kaya nabago ang custody, hindi na ibalik sa Senate. Pasimplihin lang natin, pinaiikot nyo pa kami. Kaya hindi nakabalik sa Senate si Bryce dahil nag-request si Martin Romualdez. Ano man ang katwiran nyo, nabago dahil lang sa request ni Martin Romualdez. Tuloy natin, mga partner.
Mr. President, if
Let Senator De La Rosa speak first. Go ahead.
We have a very sad
Isa pa pala, nakita nyo po, ang dami pang tagapagtanggol ni Sotto. Anong klaseng Senate President yan na hindi maipagtanggol yung mga ginawa niya?
experience, Mr. President. Because if the reason why the Speaker requested for Bryce Hernandez to be detained not in the Senate because for fear of being influenced by anybody or any member of the Senate. Alam mo, Mr. President, Colonel Grijaldo, nagtestify dito sa ating committee about the wrongdoings of the members of the Quadcom. Nagsumbong siya dito, Mr. President. And after he read his statement, sabi niya sa amin, "Sir, can I be protected by the Senate? Dahil alam ko pinag-initan ako ngayon ng House." So, I share the information to the committee and even to the leadership of the Senate. But the following day, or the days after, he was required to appear before the Quadcom and he was cited in contempt. Nang siya ay na-contempt, kinulong siya doon. At nang kinulong siya doon, look what happened. Binubombard siya doon, pinupuntahan siya doon at sinasabihan na huwag, yung gusto namin na mangyari, gawin mo na para makalabas ka na dito sa kulungan. Hindi nag-give in si Colonel Grijaldo. Kinulong siya hanggang natapos ang 19th Congress. Ano so, Mr. President? Sila ay takot sa kanilang ginagawa mismo. Hindi po yan gawain ng Senado na mag-impluwensya ng resource person. Never pa nangyari yan na mayroong pumunta doon sa baba, tinakot yung nakakulong contempt, cited in contempt na resource person. Gawain nila yan sa House of Representatives. Ginawa nila kay Colonel Grijaldo. Kaya huwag tayong basta-basta bumigay sa kanila dahil we should be independent from them, Mr. President. Hindi natin sila dapat sundin kung anong kagustuhan nila. We have to stand on our own. Thank you, Mr. President.
Tama yung punto ni Bato, no? Si Grijaldo, hindi kayo nakapalag. Nung kinontempt nila, hindi na nakalabas. Kasi ini-impluwensya nila si Grijaldo. Ngayon, Tito Sotto, kung sinasabi mo na para walang perception na i-impluwensyahan si Bryce Hernandez dyan sa Senado, para mo sinabi na yung Senado katulad ng House of Representatives na may mga nang i-impluwensya. Ikaw mismo, Tito Sotto, ang sumisira sa pangalan ng Senado. Tuloy natin, mga partner.
President,
Yes, Senator Marcoleta.
Noong pong September 8, 2025, ako pa rin po ang chairman ng Blue Ribbon Committee.
Good point. Siya yung chairman ng Blue Ribbon na nag-utos na maano si Bryce. Pero tignan nyo ha, hindi kayang sumagot ng Senate President. Hinahayaan niya lang mga kasama niyang sumagot para sa kanya.
Ang Blue Ribbon Committee po ang nag-approve ng legal and physical custody nung ma-cite in contempt si Bryce Hernandez. Nung makiusap po ang Speaker ng House of Representatives sa inyo, di po ba dapat nakonsulta naman ang chairman ng Blue Ribbon Committee? Dahil kami po, ginawa namin yon through the collective wisdom of the committee. Hindi po namin gawa-gawa yon. Kaya lang namin siya cinite in contempt sapagkat halos ipamukha na namin sa kanya ang mga datos. Ibinigay ko na sa kanya ang lahat ng ipinanalo at ipinatalo niya sa kasino. Pati yung ginagamit niyang dalawang ID na galing sa LTO, ayaw pa niyang aminin. Ganun po yung nangyari. Gusto lamang namin siyang turuan ng leksyon para sa ganun kahit papano baka maisip niya na dapat sana mapahiya na siya sa sarili niya kung meron pa siyang kahihiyan. Eh dapat naman sana, nung siya'y mag-request ngayon sa House of Representatives, hindi po sa kanya dapat manggaling ang request kung saan siya magko-custody. Ang custody po yung natapos na. Nagsalita na po ang Blue Ribbon Committee. Bakit po hindi man lang nakonsulta ang Blue Ribbon Committee? Bakit kailangan po ang House of Representatives Speaker ang mananaig sa kanyang request? Kalabisan na po ba ang Blue Ribbon Committee nung araw na yon, Mr. President?
May I be clarified on what date that transpired? Yesterday or
September 8 po.
Monday?
Yes, Mr. President.
Majority Leader.
Monday was the hearing here in the Senate. Monday, he was cited in contempt. But the hearing in the House was on Tuesday, September 9.
Yes, those Tuesday.
And
So in the evening, when yesterday, no? So in the evening, when the speaker called me, Senator Marcoleta was no longer chairman of the
Tignan nyo, nung tinawagan ako ni Speaker, hindi ka na chairman. Anong uri ng katwiran yan? So ibig sabihin, inaamin ni Tito Sotto na isang tawag lang ni Martin Romualdez, babaguhin nila yung napagkasunduan. Ito po, hindi po pwede, Mr. President, yung sinasabi nyo na hindi ka na Blue Ribbon eh. Blue Ribbon po yung nagpasya, hindi po si Marcoleta. Tandaan po ninyo, hindi porkit pinalitan nyo yung pinuno ng Blue Ribbon, Ha? Hindi porket nagpalit kayo ng pinuno, invalid na yung mga ginawa ng Blue Ribbon. Ibig nyo sabihin, pwede nyo nang ibasura yung mga investigasyon ng Blue Ribbon dahil si Marcoleta yung chairman? Anong klaseng katwiran yan? Pero ang importante rito mga kapatid, nung tinawagan ako ni Martin, nung tinawagan ka, nabago na, custody nyo si Bryce. Yun lang po yan. Wala muna tayong mga ano, yun lang pong custody. Custody mo si Bryce dahil tumawag si Martin, pwede nang baguhin.
Blue Ribbon.
No more, because we had already elected Senator Lacson, yes.
It was already Senator Lacson.
Ibig ba sabihin po, Mr. President, nawawala ng bisa yung ginawa namin?
Hindi. He's still in legal custody.
Ganun po pala. Dapat po, igagalang po kung ano yung aming iniwan.
Therefore, yes, iniwan ninyo cite in contempt and
Tama, pahiya ka ngayon.
Hindi po.
legal custody of the Senate.
Nasa legal custody na po ng ano eh, ng House, ng Senate.
He was still under the legal custody of the Senate.
Mr. President, may I ask for a minute's
Napahiya ka.
suspension?
Session suspended.
Oh, habang session suspended, napahiya ka dahil hindi mo alam yung ginagawa mo. Bakit mo sinite na siya pa ba yung chairman? Akala mo si Marcoleta madadaan mo dyan sa pasite-site mo ng siya pa ba chairman? Hindi, magaling na abogado yan si Marcoleta, hindi yan katulad ng mga kakilala mong abogado. Yung pamangkin mong abogado na hindi naman yata nakapag-abogado kundi dahil kay naging senador agad dahil sa pamangkin mong si Sharon Cuneta.
Yes, Mr. President. The status is we were in debate about the status of the witness,
Mga kapatid, in advance ko lang pero mahaba po yan. Bakit po mahaba? Nakita niyo po yung pagkakaiba? Yung kay Marcoleta, saan ba yun? Basta yung kay Marcoleta, napakahaba. Walang suspended, suspended. Kasi alam ni Marcoleta, alam niya yung ginagawa niya. Eto, bakit po ang haba? Mahaba po yan. Siyempre, in advance ko lang eh. Siguro mga 30 minutes, meeting-meeting muna sila. Nakita niyo po yung pagkakaiba ng isang matalinong senador. Si Marcoleta, mula magsimula hanggang matapos, walang suspended. Nakita niyo? Kaya nagsususpend, hindi na nila alam ang gagawin. Kaya, meeting-meeting muna sila, kasama na ng mga abogado at mga advisor. Ganyan po yan, yan po yung nagaganap dyan. Hindi nila kasi kayang pangatawanan yun. Meron ka pa nalalaman, pahiya po siya. Saan po siya napahiya pa? Napahiya siya noon, inamin niya na tinawagan siya ni Martin. Tinatawagan ka lang pala ni Martin. Ikalawa, napahiya siya dahil tinanong niya si Marcoleta, tinanong niya, si Marcoleta pa ba ang Blue Ribbon? O sinabi ni Marcoleta, pag hindi na ba ako Blue Ribbon, yung mga ginawa namin, baliwala na yun. Siya rin na sumagot eh. At hindi pa po baliwala yun. O, ba't mo tinatanong? What's the purpose? Tuloy po natin, mga partner.
Bryce Hernandez? Hernandez. Hernandez, Mr. President. So I think in consensus, would you like to make the motion, Mr. President, on where to... Yes, Mr. President, therefore, yes, can we recognize Senator Estrada?
Senator Jinggoy Estrada is recognized.
Can I just make a motion, Mr. President, the Majority Leader? I move that we commit Bryce Erickson Hernandez to the Pasay City Jail, Mr. President.
I second the motion of the good gentleman.
Any objection? Chair is none. And the chairman of the Blue Ribbon concurs. Hearing no objection, the Bryce Hernandez is hereby
Mr. President, if I may, but just to put on record that it's with the understanding that the Senate retains its jurisdiction over that person, Mr. President. Just to put that on record, Mr.
Of course, of course, it has never been
President. Thank you.
Tagalogin mo na lang, putya.
It was always under our legal custody. So the motion is to transfer that particular person to the Pasay City Jail.
Pasay Jail.
Any objection? Chair is none. Motion is approved. The Sergeant at Arms is hereby directed to transfer Bryce Hernandez to the Pasay City Jail as soon as possible.
Just a manifestation, if I may, Mr. President.
Senator Estrada, Kiko Estrada
Mr. President, I think we have to ask the OSA to be strict in implementing the rules with regard to the visitation hours of a prisoner, Mr. President. No visitors allowed, only Members of the family, lawyers, priests, etc., etc.
Lawyers.
Thank you, Mr. President.
Yes, the Sergeant at Arms is hereby directed. And make a list of those who will visit him.
Yes, we'd like to recognize Senator Marcoleta, Mr.
Thank you.
President.
Senator Marcoleta is recognized.
Mr. President, meron po pong isang isyong naiwan dahil noong September 8 po, while I was still the chairman of the Blue Ribbon, napagkaisahan po ng komite dahil sa noong September 1, kung maalala po natin, as chairman, I floated the idea na para makatulong po kung merong gustong lumabas na doon sa 15 na kasama sa pagdinig, makakatulong po sila ma-identify po lahat ng mga kasabwat sa maanomalyang paglalatag ng mga proyektong pang flood control. E pinload po natin yung idea na kung gusto ninyo, ay kinakausap na po namin ng DOJ, you may be provided by provisional immunity. Of course, pag-aaralan natin kung qualified kayo. Sa nakikita naman namin, basta hindi kayo most guilty at napakarami pong ibang mga requisites doon. Tinignan po natin mabuti. After one week, Mr. President, dalawa pong mag-asawa, yung Discaya, ang naggawa po ng sworn statement. Pero bago po nila gawin yon, ay siniguro ko po na talagang sila ay voluntary na gagawa ng sworn statement. Kaya yung pong kanilang emissary, sinabi ko, kailangan sumulat muna sila na talagang gusto nilang magsalita at walang halong pagsisinungaling ito. Yun ang option na gusto nila at narinig nila yung aming pinoploat na option na sila ay lumabas bilang isang witness, a state witness. Yun nga po ang nangyari, Mr. President, hanggang sa sila nga ay tumestigo sa komite, dala-dala at binasa nila yung kanilang sworn statement. Nang dahil po doon, Mr. President, ay gumawa kami ng sulat sa ating kalihim ng Department of Justice. At yun nga po ay September 8, 2025. Gusto ko po malaman, Mr. President, ano po yung status noon sapagkat kayo na po ang pumalit na Senate President by the time.
Yes, the proposal and your intention is indeed, yes, it's laudable. We may be able to get the state witnesses there, no? But that September 8, evening of September 8, when I was informed about it, what I did was to decide that the issue be referred to the Blue Ribbon Committee, especially knowing that there will be a new composition the following day. That was quite late at night when I received the notice.
Mr. President, if that happens, parang ang aming pong pinag-usapan noon, while I was still The chairman of the Blue Ribbon Committee, parang nawalan po ng saysay. Ang mangyayari po noon, with all due respect, baka po ma-compromise o mawala po yung integrity ng proceedings natin. The integrity of the inquiry is very, very important here. Sila po ay pinangakuan namin sapagkat nagpapasaklolo sila, alam nila na may panganib ang buhay, hindi lamang sa kanilang mag-asawa, kung hindi pamilya nila. Kaya nakita po namin ang urgency. Mr. President, September 10 na po ngayon. Kung sakali pong totoo na nanganganib ang buhay nila, yun pong ipinangako namin na immunity sa kanila na makakatulong po. At yun naman po ang naging courage sa kanila para lumabas into the open and tell all. Nakita naman po ninyo, talagang initially nakapagsalita sila nung inaakala nilang kasangkot po allegedly sa mga maanomalya ang paglalatag ng flood control projects. Kaya po, ang tanong ko ngayon, kailangan po bang pagpasyahan ng bagong liderato ng Blue Ribbon ang isang bagay na amin na pong naaproba nung kami po ay nandun pa sa Blue Ribbon?
Correct.
Mr. President?
Majority Leader.
Yes, Mr. President, may I ask for a minute suspension so that both leaders, the former leader of the Blue Ribbon and the newly elected leader of the Blue Ribbon Committee, can discuss for just a few minutes this operational matter amongst themselves. May I ask for a minute suspension.
Session is suspended.
Oh, di ba? Hindi automatic. Eh, natatandaan nyo, ano ba yung kay Marcoleta, yung maghapon, ilang oras, walang suspension. Hindi nila alam yung mga, hindi nila kayang sagutin si Marcoleta.
The good gentleman from Pampanga, Senator Marcoleta, has graciously allowed us to discuss first other matters. Mr. President.
Oh, ibang matters na po. Ang kaya sila nagsususpend na nagsususpend, mga kapatid, no? Yung privilege speech niya sa impeachment ni VP Sara, di ba? Wala pong suspension yun. Magtanong kayo, kayang sagutin. Dito po, kitang-kita po. Nagtatanong si Marcoleta, simple lang. Inaya namin yan. Yung 15 para mabilis tayo. Baka gusto nyo nang kumanta. Nung may kumanta, pinangakuan nila Marcoleta na kaya sila kakanta, poproteksyonan ng Blue Ribbon Committee. Alam nyo na ngayon kung bakit. Kung bakit bigla-biglaan nagpalit. Kaya ang pinaka mga traidor, yung mga dating majority na nagsilipat. Yang katraidoran nila, may kahulugan po yan. Yang katraidoran po nila, ang kahulugan po niyan, simple lang. Gusto nilang matigil, no? Mapigilan, mabusalan yung mga Discaya at kung meron pa pong mga susunod sa mga Discaya na maglalantad ng mga katiwalian, mapigilan na. Kasi magiging cautionary tale. Ang susunod po niyan, makukulong po yung mga Discaya. Sinabi na ni Luistro yan. Makukulong sila ng habang buhay dahil plunder ang magiging kaso nila. Samantalang, yung Blue Ribbon mismo yung nag-aya. Blue Ribbon mismo yung nag-aya sa kanila para tumistigo at ipagtapat na ang lahat ng nalalaman nila. Nung tumistigo at ipinagtapatan lahat ng nalalaman, no, biglang mawawala ngayon ang kanilang proteksyon dahil nagbago ng liderato. Ganyan po. Ganyan po tong gobyerno natin. Ngayon, para saan yung mga magsumbong sa Pangulo?
Wala lang. Lahat yan palabas lang. Kaya tama pa rin. Tama talaga yung mga Duterte. Lahat ng ginagawa to, palabas lang lahat. Oh. Ang sakit isipin, di ba? Napakasakit po sa tuktok na 3 taon magpapalabas na kunwari anti-corruption. Nung nalantad na yung mga corrupt official, sinabi na mismo, imbis na ugatin talaga yung di ba pag meron kang whistleblower, dapat alamin nyo kung totoo ba yung sinasabi ng whistleblower. Hindi po eh, pinagtutulungan ngayon yung whistleblower. Kaawa-awa naman. Okay. Kaya tama po na etong si Magalong ba nagsabi at saka si Toby Tiangco rin. Sinabi rin ni Toby Tiangco, sindikato talaga na lahat. Napakahirap po ng kalagayan natin sa Pilipinas kasi maraming matatalino sa atin, alam natin yung nagaganap pero
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!